Ito na po yung poging kaibigan po natin.
Bihira kayo rin na.
Oo.
Yan ang aking mga dito kayo nila na. Tuloy ba kayo sa isang linggo, sa buwan?
Oh.
Ha?
Kwan pa, isang buwan pa. Mahigit.
Isang buwan.
O, batiin mo na yung pamilya, pa.
Ha?
Mga pamilya mo sa Rizal.
Kumusta na kayo riyan? <laughs>
<laughs> Ay, healthy healthy po.
Napaka swerte ko ng araw ng umagang ito. Gawa ng nakumusta ko kayo riyan.
Oh. Sa YouTube channel po natin to. Ng kaibigan ko.
Maraming salamat sa mga nagdarasal sa akin at sa mga taong sumusuporta sa mga bagay na aking kailangan sa buhay.
Tama. Amen.
At sana ipatnubayan pa hanggang narito ako ng Panginoon Diyos at maging matagumpay ang aking paglalakbay na ito at makabalik sa ating sa Pilipinas ng ligtas sa kapahamakan.
<laughs> Yeah. <laughs>
Maraming salamat. Ako'y sana.
Ah, sige.
Okay, maraming salamat sa aking Kuya Lito na nagbigay ng pagkakataon na makausap ko kayo sa pagkakataon ito, sa araw na ito. Maraming salamat, Kuya Lito. At sa kanya, at lahat ay suportahan natin si Kuya Lito sa kanyang mga vlog at siguradong may mapupuntahan tayo, may mapupulot tayo magagandang araw sa kanya.
Thank you rin. Salamat po, salamat.
Thank you.
<laughs> Ayun po yung kaibigan po natin, si Leroy. Palaging nakakasabay po natin dito.
Naka-ano po, naka-visa.
Oo. Oo.
Naka-visa siya.
Residence. Family visa rin po.
Kaya siya dito.
Ayan.
3 years na yan, no?
Oo.
Umabot siya ng 3 years. Tayo, 2 years lang.
Hmm.
Hindi ko na ulitan, nagbago.
Ayan po.
Hindi na ako
Pero actually po mas ayan, ayan.
Hello!
Andito na naman po kami at
Narito na naman kami sa aming pangalawang pagkakataong pagkakasalubong dito sa creek sa Mira, ano, Amin.
<laughs> Alsip. Alsip.
Alsip. Inuulit ko po, suportahan natin si Kuya Lito sa kanyang vlog upang makadama tayo ng kaligayahan habang pinanonood natin sila.
<laughs> Oh, habang buhay po natin to.
Habang buhay ito na makikita at walang tigil sanang suportahan.
Makikita natin. Ayan. So ito po yung background po natin.
Ano, memories po.
Ayan.
Alam natin na itong pangyayaring ito ay moment lang. Pero pagdating ng araw, ito'y memories na lang.
Oo, siyempre naman.
Pero ang mahalaga, nagkaroon ng pagkakataon itong araw na ito.
Oh.
Yes. Thank you, thank you, kaibigan. Oh, shout out po lahat ng mga taga Rizal.
Shout out sa mga taga Balibago, Cardona Rizal, sa nakaraos na San Pedro Sadlaw Festival.
Balibago.
At nakita namin ang mga nangyari sa inyo, kaya maligayang maligaya kami sa inyong ibinahaging mga views at maraming salamat. Nang dahil kay Kuya Lito sa vlog, naipakita ko sa inyo at kung paano ko nalaman ang mga pangyayari riyan sa ating Balibago, Cardona Rizal. Sa Balibago.
<laughs> Shout out po sa inyong lahat.
Taga Tarlac.
Tarlac po tayo, Camiling Tarlac. Shout out po sa Camiling Tarlac at saka Cubao.
At sa kay Ate
Marie. Marie.
Marie, kay Ate Marie.
Bukas po to, ano na. Tignan mo, nasa kwan tayo.
Ikaw mo sa akin, i-share ko sa amin, sa friend ko. Di. Ha? Halili. Halili. Leroy Halili. Maraming salamat sa aking anak naghinapangan na makarating ako rito. At sa mga mahal ko sa buhay na nagdarasal sa aking kaligtasan. Maraming salamat, taga Cardona, Balibago, Cardona, Rizal.
Salamat.
At sa mga Tarlac, taga Tarlac, taga Tarlac.
Lalo lalo sa mga kwan. <laughs> Ayos. Salamat. Good morning mga kuya, mga ate.
Good morning po. <laughs>
Time check po is 6:03 in the morning.
6:03.
Medyo ano po, mayumid, mainit. So it's time to walk na naman po. At kumuha tayo ng energy.
Pag may time, mag-walk din po. <laughs> Maglaan ng time.
Opo.
Dahil ngayon may time po kami mag-walking.
At punta po tayo sa Al Seef. At dito tayo dadaan sa kabila.
Ito po kasi malapit sa amin.
Opo. So, kailangan na naman tayo magpapawis para magkaroon ng energy. Ayan. Tara na po, samahan niyo po kami.
Samahan niyo po kami. <chuckles>
Mga kuya, mga ate. Nandito na po tayo, malapit na.
Yan po, ang dami pong ibon po. Oh.
Ano, sarap tingnan, gandang tingnan kapag maraming ibon.
Kalapati.
So, tsaka to. So, ang gaganda po ng halaman nila, oh, green na green, maski summer.
Oo, mas summer po dito.
Mainit.
Yan, yung
Ito, magsisimula pa lang, oh, mga tanim nila.
mga tanim po nila ay pag summer, napapanahon sila ng pang summer lang.
<clears throat> So, ito po, tingnan nyo, oh, ganda.
Bulaklak.
Gandang tignan. Na-vlog ko na po ito, pero matagal ko nang
Vlog.
na-vlog. Ulitin, mag-re-refresh po natin. Kasi mamimiss din po natin ito.
Oo.
Pag umuwi na tayo sa Pilipinas, <clears throat> hindi na natin makikita yung ganitong kaganda. Mayroon man siguro pero hindi pa namin po napuntahan.
At <chuckles> if man makabalik kami eh, only God's know.
So mag-a-adventure naman tayo sa ibang parte.
God's time.
Lalo sa Pilipinas. Tayo mga Pilipino kasi minsan eh, mas mahilig po tayong lumabas kaysa sariling bansa. Eh ang problema lang po sa bansa po natin, imbis na mas mura, mas mahal.
Mahal.
Kaya ang mga tao hindi po nila na-afford. Hindi kagaya dito po. Ano po yung sinasweldo mo dito, kayang ano, i-budget. Ang ganda yung mga halaman, oh. Ayan. <clears throat>
Minsan po, kahit saan namang lugar po tayo pumunta, lahat po talaga mahal ang bilihin. Nasa sa'yo na lang po ng tao, how you manage your money, your time. Ganun lang. Pag maluho ka, malamang, sasabihin mo, ang hirap, pero kung marunong ka mag-budget, tama lang, makakaipon ka pa po.
So, eto na po, tatawid na po tayo papunta sa Al Seef. At medyo parang marami mag-walking jogging ngayon. Kasi Saturday. Oh. Eto po, pedestrian nila. Yan, smoking area. <clears throat> So, we're here na. Yan, palabas na po si Haring Araw. Marami na po nakatambay dyan. Oh. Tambay lang na yan, mga ano. So, it's time to walk. Start po tayo dito. Yan. So, gaya po ng dati, simula tayo dito hanggang sa dulo. Doon sa may hotel.
Kaya hindi po namin alam kung makakailang ikot po kami kasi malamig.
Oh.
Dati nakakalima, anim po kami.
Medyo maraming mga boat ngayon dyan nakaparada. Marina po kasing tawag nila rito. Mayroon din sa Dubai Marina, sa Jumeirah. Tapos dito naman Al Seef Marina. Pahangin naman po eh. Oh. Tsaka hindi naman ganun kainit pa, pero maya-maya po siguro mainit na ito. Oh, tahimik ang mga halaman. Walking, walking, walking. Tignan niyo po ang talahib nito. Sa atin, sa kanila mga bukid-bukid. Pero po dito dinidisplay po nila. Oh. Ang gandang tignan.
Ang lulusog po.
Oh, lulusog. Kasi sa atin to eh, pinapabayaan lang po natin.
Damo.
Pero kung creative ka, marami po magagawa yan. Magandang tignan. Tsaka talagang inaalagaan po nila. Ang sarap talaga ng ano, oh.
Hangin.
Hangin. Bigla nagkaroon ng hangin.
Dito po kasi,
Ibig ko sabihin po, medyo mahangin siya. Ang ganda. Ito, pamilya rin po. Oh. Ayan.
sa UAE,
<clears throat>
kasi sila, maaga pa po sila sa maintenance. Sa atin, sa umpisa lang maganda.
Oh, tingnan po, maski saan, oh.
Maintenance na tinatawag, wala.
Makikita niyo po yan, maski saan. Yung damong yan. Talahib po sa atin yan eh.
Saka minsan ang problema sa atin, taong bayan. Sana makita mo madumi.
Ginising mo, kaya ikaw na mismo. Kalat mo. <laughs> Pagpuput mo ng maayos.
Oo. Tahimik. Oh yan, lalaki oh. Wala na yung for sale na ano namin, yate namin nabenta na. Kaya uwi na kami ng Pilipinas. <clears throat> Pero bukas mamayang hapon, marami-rami. Gabi. Marami tsaka marami. May magandang ilaw dito. Ito ang guard nila. Morning! Ang kalachuchi. Ang kalachuchi po sa atin is nung kabataan ko, yan ang ginagawa namin bulaklak ng patay. Pero dito hindi po, mahalaga po sa kanila oh. Yan, may kalachuchi po yan.
Dami-dami.
Yan, sa hotel. Dito po tayo kumain nun, no? Ano ng morning! <clears throat> Dito po tayo kumain ng that's Easter Sunday. Ayan. Oh, balik na po tayo.
Mamimiss po namin ang Dubai.
Ang tahimik ang dagat. Man-made.
Low tide ba? Low tide.
Hindi, low tide siya. Ito siguro sa kanto. <clears throat> So, samantalahin habang malakas pa po tayo at bata-bata pa po tayo, kaya pa natin maglakad. So, ito po yung
Kasi wala po sa edad yan eh. <laughs>
pagkakataon.
Nasa katawan mo na yung kung paano mo alagaan sa sarili mo.
Actually po, mayroon na rin kami nararamdaman pero hindi naman po ganun kalala. May maintenance, kaya ito, nagbo-walking po tayo para maski pa paano mabawas-bawasan yung ano natin, nararamdaman natin.
Wala naman po na Last blood chem po namin is good po lahat.
Tama po si Mrs. Yung two successive blood chem namin, general check-up namin, it's naging good.
Good, okay po ang thyroid namin.
Hindi lang po good, naging very good.
Okay ang sugar namin.
Yeah.
Okay ang cholesterol namin.
Yun nga lang po noon,
Ang creatinine namin.
nakakapagtaka po. Sa tagal-tagal na namin ni Mrs. mag-asawa, at saka 63 na lang ako. Nung 63 po ako, ngayon ko lang nalaman na barado pala yung isang tube ng puso ko.
Marami kasing klaseng bara. <laughs>
Eh, binarahan ni Mrs. Inborn na pala po yun. Pero hindi naman po delikado dahil sa labas naman, mas delikado raw po ang puso.
Sa labas.
Kapag inano ng bara sa labas, doon po tayo magkakaroon ng stroke.
Bara sa labas. Kailangan lang po mag-exercise, walking, or treadmill.
Oo. Pero kaya kailangan po namin magpa-treadmill.
Oo, mag-schedule pa.
Baka sa Pilipinas na schedule, oo.
Sa Pinas na po siguro. Kasi dollar po kami dito eh.
Isipin mo yun, 63 years ako, ngayon ko lang nalaman na barado yung isang tube ko. Pero wala naman po ako nararamdaman. Good faith naman po ako.
Dapat <laughs> tawag doon, eat healthy food.
Iwas po yung mga <clears throat> oily food o fatty food. Yung sugar.
Yung ibang nagmumukbang po.
Pero kung naman po, hindi naman ibig sabihin po na huwag tayo kumain.
Iwasan. Ay, moderate lang.
Tikim lang po. Tikim-tikim.
Mas moderate lang.
At least kailangan din yun. Kasi kung hindi naman po tayo kakain, baka doon po natin mamamatay. Sobrang pagkain, doon po mamamatay. Kaya po yung
Sa pagkain. <laughs>
kagaya po yung ano natin, kasamahan po natin vlogger na mahilig sa mukbang, kawawa naman po siya, kawawa po ang pamilya niya. Sana huwag na po natin gawin ng gano'n na
Mukbang
mag-content lang po tayo para lumaki ang views o what.
kahit ano, mix ng content.
Pero kung bawal naman po sa health natin, eh huwag na po natin gawin. Siguro, kumain lang ng konti.
Tsaka the best po monitor din. Kasi kain ka na ng kain, hindi mo naman minomonitor yung health mo. Pala, meron ka na palang may problema ka na sa heart.
Itaas ang cholesterol mo.
Eh, yun po ang ginawa nila.
Sugar mo.
Kilo, kilo, kilo ata kinakain. Kaya, ay, nakakaawa naman po. Lalo po ang pamilya na iwan. Jogging, walking, walking po tayo.
Mag-burn pa tayo ng cholesterol, sugar.
Mamaya ulit po yung ano natin, conversation po natin or usap-usapan.
Pangalawang ikot na po kami.
Inaano rin namin, sinishare lang po namin yung buhay-buhay namin dito, yung nararamdaman po namin. Yeah.
Hindi naman po lahat ng nasa abroad ay masarap ang buhay. Pag-uwi mo namin, marami kang
Tapos,
ayusin mo konting lupa, ng tanim.
sige mga kuya, mga ate, walk po na tayo at mamaya continuous po ito. Hindi po tayo maubusan ng battery. Ito na po yung poging kaibigan po natin.
Napaka bihira kayong yan ang aking mga kundi ito kayo nila na tuloy ba kayo sa isang linggo, sa buwan?
Oo. Oh.
Ha?
Kwan pa, isang buwan pa.
Isang buwan to.
O, batiin mo na yung pamilya, pa.
Ha?
Mga pamilya mo sa Rizal.
Kumusta na kayo riyan? <laughs>
<laughs> Ay, healthy healthy po.
Napaka swerte ko ng araw ng umagang ito, gawa ng nakumusta ko kayo riyan.
Oh. Sa YouTube channel po natin to. Itong kaibigan ko.
Maraming salamat sa mga nagdarasal sa akin at sa mga taong sumusuporta sa mga bagay na aking kailangan sa buhay.
Tama. Amen.
At sana ipatnubayan pa hanggang narito ako ng Panginoon Diyos at maging matagumpay ang aking paglalakbay na ito at makabalik sa atin sa Pilipinas ng ligtas sa kapahamakan.
<laughs> Yeah. <laughs>
Maraming salamat. Ako yung
Sige.
Pagkatatlong.
Okay, maraming salamat sa aking Kuya Lito na nagbigay ng pagkakataon na makausap ko kayo sa pagkakataon ito, sa araw na ito. Maraming salamat, Kuya Lito. At sa kanya, at lahat ay suportahan natin si Kuya Lito sa kanyang mga vlog at siguradong may mapupuntahan tayo at may mapupulot tayo ng magagandang aral sa kanya.
Thank you rin.
Salamat po.
Salamat po, salamat.
Thank you.
<laughs> Ayun po yung kaibigan po natin, si Leroy. Palaging nakakasabay po natin dito.
Naka-ano po ito, naka-visa.
Visa siya.
Residence, family visa rin po.
Then may anak po siya dito.
Ayan.
3 years yung kanya, no?
Oo.
Umabot siya ng 3 years. Tayo 2 years lang. Kasi nung nag-apply tayo, nagbago eh.
Ayan po.
Pinapa-2 years.
Pero actually po, so ayan po si mahal na araw at natakpan po ng building. Kaya maganda po yung ano natin, oh. Inupuan po natin, hindi po tayo masisilaw. So, eto na po, inom rin tayo ng tubig para at least hindi po tayo ma-dehydrate. So, may baon din kaming tubig ni Mrs. eh. Kaya
<laughs> Libre lang po yan.
Si May Dubai, hindi po ano to, hindi po pang commercial. Ayan. Saan ba natin nakuha to? Ah, doon sa city center. Yung sumali po yung anak namin ng shooting sa Magic Planet. Bigay po nila to. Hindi po namin nainom kaya ito eh.
<laughs>
Ayan, ayan.
Hello!
Andito na naman po kami at
Narito na naman kami sa aming pangalawang pagkakataong pagkakasalubong dito sa creek sa Mira, ano, Amin.
Alsip. Alsip.
Alsip. Inuulit ko po, suportahan natin si Kuya Lito sa kanyang vlog upang makadama tayo ng kaligayahan habang pinanonood natin sila.
<laughs> Oh, habang buhay po natin to.
Habang buhay ito na makikita at walang tigil sanang suportahan.
Makikita natin. Ayan. So ito po yung background po natin.
Memories ko na.
Ayan.
Alam natin na itong pangyayaring ito ay moment lang. Pero pagdating ng araw, ito'y memories na lang.
Oo, syempre man.
Pero ang mahalaga, nagkaroon ng pagkakataon itong araw na ito.
Oh. Yes. Thank you, thank you, kaibigan.
Oh, shout out po lahat ng mga taga Rizal.
Shout out sa mga taga Balibago, Cardona Rizal, sa nakaraos na San Pedro Sadlaw Festival.
Balibago.
At nakita namin ang mga nangyari sa inyo, kaya maligayang maligaya kami sa inyong ibinahagi mga views at maraming salamat. Nang dahil kay Kuya Lito sa vlog, naipakita ko sa inyo at kung paano ko nalaman ang mga pangyayari sa ating Balibago, Cardona Rizal. Sa Balibago.
<laughs> Shout out po sa inyong lahat.
Taga Tarlac.
Tarlac po tayo, Camiling Tarlac. Shout out po sa Camiling Tarlac at saka Cubao.
Kay Ate
Marie. Marie.
Ate Marie. Kay Ate Marie.
Bukas po to, ano na. Tignan mo, nasa tayo.
Ikaw mo sa akin, i-share ko sa amin, sa friend ko. Di. Ha?
Apelyido mo?
Halili. Halili.
Leroy?
Leroy Halili. Maraming salamat sa aking anak naghinapangan na makarating ako rito.
<laughs>
At sa mga mahal ko sa buhay na nagdarasal sa aking kaligtasan.
Oh, salamat
Maraming salamat, taga Cardona, Balibago, Cardona, Rizal. At sa mga Tarlac, taga Tarlac.
Lalo na sa mga kuan. <laughs> Ayos. Salamat.
Na makikita at makikita ang ating nangyaring ito.
Ayan na po.
Halimbawa kung pa-QC kayo, pa-Araneta kayo, PM kayo.
Paano?
Walking distance lang kami.
Kapag nasa Cubao.
Ah, oo.
<laughs>
Ah, oo.
Sa Gateway.
Gateway. Sa Cubao. Madalas ako sa Mandaluyong.
Ah, <laughs> malayo.
Oo, kaya, sa Cubao, malayo pala sa Cubao pala.
Malayo yung Mandaluyong sa
Malayo pala ako sa SM.
Mga kuya, mga ate, medyo ano na po, na-reach na po natin yung quota natin.
Kota. Tayo.
So, dadaan po muna tayo dun sa palengke para bumili ng pang-ulam.
Ingredients.
Eh, gusto ni Mrs. ginataan na tilapi.
Tilapia po. Pero try ho natin iprito bago ho natin gataan. May napanood po kasi ako.
Talaga namang ano, minsan priniprito.
Para mas masarap po, hindi siya durog.
Oo. So, salamat po sa pagsubaybay sa amin.
Salamat po sa laging follow sa amin.
At meron po kaming nakilalang isang kaibigan na si Leroy or Ler Halili, taga Carmona, Rizal.
Salamat din po sa mga <laughs> walang sawa po, yung mga silent viewer po namin. Simple lang po yung vlog namin. Ingat po.
See you next time.
God bless.
God bless.